What's up sa inyo mga Lods? Welcome back to my channel. So for today's video mga Lods ay tuturuan ko kayo kung paano magkayas ng kawayan para sa guryon, kasi ito yung pinaka basic na kailangan nyong matutunan. So kung ikaw gusto mo matuto kung paano magkayas, tara patapusin mo tong video na to. So ito, pili muna tayo ng kawayan mga Lods na gagamitin natin. So ito yung mga pinapatuyo kong kawayan dito. So ito pwede na to. Ito yung sumba ko na di na ginagamit. Gawin ko na, kunin na lang natin. Pili tayo nung mas maganda. Ito pwede na to. Para sa pakpak. Tapos isa pa para sa patindig. Itong mapayat para tipid sa kawayan. So ito, start na natin mga Lods. Kayasin na natin to mga to. So ang unang kakayasin mga Lods, pakpak. Okay? Kasi yung ibang inuna patindig. Mas maganda kapag pakpak yung unahin mo para matansya mo yung gagawin mong guryon. So start na natin. Kailangan yung gitna ng pakpak buko. So lagyan mo ng marka yung pinakabuko. Tapos kailangan pantay. Ganito yung tamang pagsukat mga Lods. Sukatin mo dun sa minarkahan mo na parte. Tapos sukatin mo yung haba hanggang sa pinakadulo. So eto 63, kailangan sa kabila 63 din. 63 cm. Ayan, so pantay mga Lods. Okay siya, pwede na siyang gawing pakpak. So, start na natin to kayasin mga Lods. Tara, kayasin na natin to mga Lods. So, bago kayo magkayas mga Lods, kailangan maglagay muna kayo ng tela dito sa may nyo, sa may legs para hindi masira yung short nyo tsaka iwas kailangan nyo makapal para iwas sa lugsog, okay? So, kakayasin na natin to mga Lods. Ganito yung tamang pagkayas. Ang gagawin mo, papantayin mo muna yung kanto niya sa pinakagilid. Magkabilaan mga Lods. Linisan mo muna yung kawayan ng maayos para matansya mo kung paano mo siya kakayasin. Huwag nyo masyado kakayasin kaagad ng sobrang nipis mga Lods. Baka magkamali kayo.
Ayan, so malinis na. Ganyan yung ginawa ko. Nilinisan ko yung kanto niya, yung mga gilid. Ayan. Tapos, dito mo na siya sisimulan kayasin o kaya panipisin. Ang una mong kakayasin mga lods, magsimula ka dito sa gitna sa buko, papunta dito sa dulo. So papaliit siya. So kayasin na natin tong isang parte, tong kabila.
Yun, oh, bantagin ko na.
Yan. So yung style, papanipis siya. Okay? So tama na muna yan. Tapos, kapag nanipisin nyo na ng konti, bebend mong ganyan. So hindi pantay, medyo mas mano dito, medyo mas nibebend. So gagawin mo, ipapantay mo siya dito. Kakayasin mo rin to. Yung kailangan pantay dito sa kabila. Alisin mo yung mga kanto-kanto, lilinisan mo siya. Bibilugin mo siya. Pero wag yung sobrang bilog. Yung medyo pa-flat siya ng konti na palobo. Palobo dito sa bandang laman. Okay? So, flat dito sa gilid. Tapos, yung mga kanto niya alisin mo. Doon siya bibilog.
Dito na.
Kung manipis yung kawayan mo, wag mo munang aalisin yung puti niya na yan. Okay? So, mamaya mo na yan, mamaya mo na yan alisin. Kailangan, makayasan muna kay malinisan ng maayos yung kawayan. Tapos, kailangan, pantay na siya. O, ayan, pantay na siya mga lods. So, ang next dyan, kapag pantay na to mga lods, dyan mo na start naninipisan. Pero wag sobrang nipis, yung tama lang. Tansyahin mo yung, ano niya, yung nipis niya. So, alisin ko muna yung buko mga lods. Yan, so lilinisan ko na. Ganito yung technique para maging malinis. At para unti-unti lang yung pagkayas. Pwedeng ganyan. Pwede mong kiskisan o kaya ay ganito. Kiskisan mo ng ganyan. Mula dito, Medyo mataas yung pagkakabend dito. So ang gagawin mo, kayasin mo dito sa parte dito. Para medyo bumaba. O kaya lumiit yung pagkakabilog niya.
Para pantay sa kabila. Yan. So, sumakto na mga lods, oh. Ganyan yung kayas niya. Tapos sa kabila, ganun din. So, pakita ko sa inyo mga lods. Eto na siya ngayon. Ganito ang itsura mga lods kapag binend mo. Ayan. Malambot sa gilid. So, eto na yung nakayasan natin na pakpak. Ganun lang yung ano gagawin mo sa pakpak mga lods. Parehas na ganun. So, dalawang ganto na pakpak. Medyo matigas dito. Kapag ibibend mo dito, pa rainbow na ganyan. Tapos dito, kapag sa dulo tsaka dulo mo na ibibend, ang nabibend lang dito lang sa gilid. Ayan. So, ulitin mo lang to para magkaroon ng ano ng kapares. Gawa mo lang ng kapares itong pakpak na nagawa mo, okay? So, sunod naman natin ngayon mga lods yung patindig. Pakita ko sa inyo kung paano siya kakayasin, okay? So, let's go mga lods, kayasin na natin. Ang pagkuha naman ng sukat ng patindig mga lods, ang gawin mo muna, yung kasing haba nitong pakpak. Ayan, so magkasing haba sila. Tapos ito yung kakayasin mo. So, kayasin na natin to mga lods. Ayan. So, adjust natin ng konti para makita. Ayan. Sa pinakadulo mo kakayasin, dito ka magsisimula sa dulo mga lods. Yung kanina, yung pakpak, doon ka sa gitna o kaya sa malapit sa buko, papunta sa gilid. Ngayon, ito namang patindig mga lods, magkaiba. Ang unahin mong lilinisan o kaya kakayasin, dito sa pinakadulo, okay? Pero wag mong kakayasin ng sobrang nipis mga lods. Kailangan itong patindig, mas makapal ng konti doon sa may pakpak, okay? Tapos, iba ang kayas na ito. Bibilugin mo to mga lods. Pabilog siya. Yung kanina medyo pa-flat, palobo lang ng konti sa laman. Ito, as in bilog talaga. So, kailangan mo dito yung medyo makapal-kapal. Pero kapag wala kang choice, manipis yung kawayan mo, pwede naman pa-flat pero kailangan mong lapadan. Okay? Para hindi siya malambot. Kailangan mas matigas tong patindig kaysa sa ano, kaysa sa may pakpak, okay? So, ayan na, kayasin na natin. Bibilugin lang natin to mga lods. Ganun lang yung pagkayas ng bilog. Aalisin mo yung mga part na matatalas o kaya yung mga part Dulo. Kasi ang gagawin mo natin mga lods ngayon, eto na yung parting ibaba. So kapag parting ibaba mga lods, kailangan medyo magaan siya kumpara sa ulo. So eto, magulo yung aso ko. Gutom na naman. So ninipisan natin to mga lods, papanipisin natin hanggang dito sa pinakadulo. So yeah. Kayasin na natin. Doon ka. Huwag sobrang nipis mga lods. Yung tama lang din, katamtaman lang din. Tansyahin yung mabuti. Kasi kapag sobrang gaan naman ng buntot o kaya sobrang payat nito, baka mabali o kaya eh, yung lipad ng guryon mo, padive, magdadive siya. Masasobrahan. So okay na to mga lods. Pakita ko sa inyo mabuti kung paano yung style ng patindig. So ito na yung patindig mga lods. Tingnan nyo mabuti. Yan, mabilog dito. Tapos, medyo manipis dito. So ito, alisin pa natin yung sobra kasi masyado pa itong mahaba mga lods. So, bawas kayo siguro dito ng dalawang dangkal. Pwede na siguro to. Ngayon, pwede na siyang gawing patindig.
Yung haba ng patindig mga lods, nakadepende sa buntot na gagawin mo. Kunyari, dibuan, kailangan yung ano niya, kung gaano kalapad yung pakpak niya, okay, kung gaano kataba, ganun din yung sobra sa buntot. Okay, yung ganun din yung sa buntot kahaba. Okay? So yun yung lalagyan mo ng dibuan. Tsaka depende kung lalagyan mo ng star. So ganun. Pero kapag mga puwet isda, isang dangkal lang. Okay? Pag di ibon, sinahaba nung dibuan, okay, mas maganda, mas mahaba ng konti para mas malaki yung buntot. So, ano pa ba yung mga mahaba yung buntot? Kapag Chicago Bulls, medyo mahaba yon. Yung 3 star in the sun ko, sinahaba din nung dibuan. Pero kapag yung may araw, na ano, na kunyari sun sa pinakabuntot, tapos may star pa, mahaba yon mga lods sa sinahaba nung lapad nung pakpak hanggang sa ulo. Minsan hindi lang kasi medyo maaksaya talaga yon, medyo mahaba-haba talaga yung buntot na gagawin mo dun eh. Maluwang siya, okay? So, ang next naman ngayon mga lods na gagawin natin, so buntot naman. So, ang gagawin nating buntot, pinaka-basic lang, pinaka-simple para sa mga beginner. So, ang gagawin natin mga lods, di ibon lang muna, okay? So, start na natin mga lods. So, ito na yung gagawin natin. Ay, hindi pala.
Nipis lang din. Ang kapal ng ano ng ulo mga lods, singkapal nung ano, singkapal nung pakpak. Okay, yung gitna ng pakpak. Okay? O kaya medyo mas manipis ng konti para hindi masyado mabigat. Pangit kasi kapag sobrang bigat. So itong sa akin gagawin ko mas manipis ng konti sa pakpak. Lalo kapag di ibon, huwag niyong masyadong bigatan yung ulo niya. Kasi magdadive yun. O kaya mahirap siyang makontrol kapag pinalipad mo. Okay na to. So nabilog na natin. Dalawang piraso. Okay lang na medyo mahaba-haba pa, kasi kapag kinabit mo, pwede mo naman putulin yung sobra. Okay? Kaysa naman yung maiksi. So kapag maiksi, hindi na pwede, pangit na siya tignan. So ganito lang. So okay na mga lods. So hanggang dito lang muna yung video mga lods. I hope natuto kayo sa tutorial natin kung paano magkayas ng para sa saranggola o kaya sa guryon, okay? So sa mga di pa marunong mag-assemble ng guryon, maglalagay ako ng mga tutorial ko sa may description. Eh, andun yung tutorial ko kung paano gumawa ng guryon na di isda, guryon na di buwan, guryon na di ibon. Yung pinakatatlong basic for beginners, okay? So kung ikaw gusto mo matutunan, pagkatapos mong panoorin tong video na to, punta ka lang sa ano ko, description ko. I-click mo yung mga link doon. Okay? So andun yung mga video natin. Tsaka kung gusto mo rin matuto kung paano gumawa ng Zumba, ilalagay ko rin doon. May tutorial tayo ng Zumba ng film strip, Zumba na plastic bottle, tsaka sako, okay? So pipili ka na lang doon kung ano yung gusto mong matutunan. Tapos may mga tutorial din tayo ng ano kung paano magpabalat ng guryon. So lagay ko lang sa may description lahat ng link ng tutorial natin. So panoorin mo lang siya, okay? So, at sa mga bago pa lamang sa channel ko, please huwag na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para palagi kayong updated kapag may mga tutorials ako o kaya may mga bago akong upload na videos, okay? So hanggang sa mga susunod na video mga lods, God bless sa inyong lahat.